Doon ay pare nga nangutana sa iyang congregation atol sa misa o kini ang pangutana. Kung karon mo balik si Ginoong Jesus, ready na ba mo? Matod pa sa nagpost, wala'y nakatuwag sa mga, mga pangutana. Might be nga out of reverence siguro sa pagtamo sa misa, di makatubag, pero sa akong panglantaw ingon nga dating Roman Catholic dili sila katubag ana bangot kung ready na ba gyud tinuod ang Roman Catholic makita ni mga reliyoso patindag hanang seremonya gani ni Angkun pa sila nga sila ang tinukod ni Kristo. pero ang tawo nga nagpasilong diya bisipag pag atong isorbey karon dili gyud makaingon nga sila luwas bisan pa sa kadaghan sa seremonya nga naa din ha. atong tan na pagkabata unyagan bigya po sir maluwas paghuman kumpirmahan bigya po sir maluwas paghuman ana kumpisal balik-balik kumpisal balik-balik kumpisal bigya po sir maluwas simba api sa misa Di gapon siyur maluwas. Namatay na lang. Di gapon siyur maluwas. Ang lungon butangan og Bible, di gapon siyur maluwas. No binahan, di li gapon maluwas. Misahan balik-balik sa pari. May nalang makagawas ang kalag sa purgatorio, di gapon siyur maluwas. Dugay nang namatay, sige misa, di gapon siyur maluwas. Sige pahinundom. Di maluwas. Sige, maluwas. Sige, maluwas. Hasta ang pari nga nag-officiate sa bunyag, hangtod sa nag-officiate sa lubong, hangtod sa nag-officiate sa misa para sa patay. Diligan is sure. Oo na problema. Ano man? Nga ay Bible. Di man itudlo ang tarong. O giingon sa Bible, bahin sa kaluwasan. No? Magbasa tag-usalang ka-verse. No? Atong tanawon. Hebreo kapitulo 10 bersikulo 10 dinhi og pinaagi sa maong kabubuton kita nga hinlo gikan sa sala pinaagi sa makakusa lamang nga paghalad sa lawas ni Yesu Kristo isa lang ka verse, ingon na pinaagi kuno sa gibuhat nga paghalad ni Hesus Kristo pinaagi siyang sacrifice na hinluan na. Kano sa hinluan? katong makausa lang nga buhat pero ginatudlo ba ni wala ginabasa siguro nabasa siguro ato sa liturgy pero wala gitudlo nga ang makausa lamang nga sacrifice ni Jesus maudi ay ang nagdala og paghinlo sa tanang sala dili makatuo gusto gyud maghimog ritual Ang on ready ba Hasta parit rin nang na naambot lang. Kung siya ba ready. Panahon na siguro. No? Basta basa po ta. Tuo sa so kung unsa ang giingon sa pulong sa Diyos. May gabi eh, o may adlaw, kung asa man kakaroon. Hangto sa sunod.